We are here right now in Jollibee Marikina. Siyempre, ibang lasa ng Jollibee sa Pilipinas. Yahoo! We are here right now in Jollibee Marikina and we all know na dito nagsimula ang Jollibee, of course, dahil tayo Pilipino. At syempre, iba pa rin ang lasa ng Jollibee dito sa Pilipinas. Kaya ngayon, mag-breakfast kami here in Jollibee Marikina at tingnan natin kung ano pang order natin. So as usual, breakfast at ang mga dito sa Jollibee, kahit anong oras ay maraming tao. So, samahan niyo kami this morning. Let's do this!
Jolly morning, ma'am. Ano po order mo? Dalawa ng ganito. Ano po yung drink? At saka coffee, iced tea, pineapple juice. Dalawang lorgan.
Ayan kay Mama.
Ako, nakakita ng pagkain.
Ah, kaya si Mama. Anak, dito ka, anak. Kaya si Mama.
Okay, so ayan, nandito na yung aming mga order. Ang in-order ko ay 2 pieces of chicken joy and spaghetti at saka isang mahiwagang kape. <laughs> Ano?
Spaghetti.
Spaghetti! Come here.
Alin? Ay, yung hotdog.
Wow! Nakahiwalay ako kasi alam mo naman dito sa Pilipinas, yung mga lamesa nila talagang maliliit lang at tapos meron pang harang dito na tipong para ka mag-exam. But syempre, ang pinakamahalaga dito ay yung Jollibee nila rito. So, samahan nyo ako. Hindi ko alam kung paano ko ilalagay itong Jollibee ko. But, ayan. Saan ba? Okay. So, medyo maliwanag na tayo. Medyo tatakamin ko lang kayo dito sa ating spaghetti.
I'm with Hope. Whoa! Siyempre gusto ni Hope yung spaghetti natin. Alam mo, Jollibee. Para sa Jollibee, the best ko talaga. Hoy Jollibee, alam ko masarap kayo. Pero grabe naman, oy. Tingnan mo naman itong peach mango pie, oy. Kapiranggot, kapiranggot na lang. Tama sa susunod, medyo laki-lakihan nyo. Peace. So yun, salamat sa inyo sa pagsama sa amin sa umaga ito sa breakfast dito sa Jollibee Marikina. And sa susunod na vlog. And this is a mini vlog and I hope nag-enjoy kayo at natakam kayo sa mga OFW dyan. Uwi na sa Pilipinas at syempre huwag kakalimutan tikman ng Jollibee dito sa Pilipinas dahil mas masarap at talaga namang katakam-takam. Thank you, bye-bye, God bless!